Okay, so mga naghahanap ng hotel na malapit lang sa Mall of Asia tsaka sa may NAIA Terminal 1 tsaka 2. So meron tayong Reddoorz Hotel Rosemarie. Ito yan sa 525 beds sa 1300 Pasay City. So may rate pong 4.3, so medyo mataas pong rate na to. Ito yung mga nearby places na malapit. Ano? So NAIA 1, 4.3 km. Tapos NAIA 3, 3.9. Then meron din in-offer na amenities. So meron siyang elevator and marami pa. So ito yung mga ibang places na hindi na malapit sa kanya. Ito. So malapit din siya sa Victory Liner Terminal tsaka DLTB Bus Company, Adventist Medical Center Manila, then Bangkal 2. Okay. 7-Eleven po yan ha. Then sa mga bank yan. Tsaka meron din siya. Ito yun yung mga malapit oh. Mall of Asia, 29, 2.9 km. Then Glorietta 4, Ayala Malls Aya Center, 4 km. So ito yung malalapit na establishment. So ito naman po yung offer natin na room. Ito yung single bed mga brad. So check natin ngayon is February, example November 25 to 26. Okay, so iba mag-set tayo ng ibang date. Yung mga amenities niya is may free wifi, car park, and air conditioned room. Ito yung single bed mga brad. Kung isa nyo lang mag-stay, suitable po sa inyo to. Yan o. So, pag couple is twin bed. So, check natin yung ano niya, yung details niya. So, pwede siyang pay at the hotel, pero pwede rin siyang payment link. So, pwede nyo i-pay now, then pwede nyo naman i-pay sa hotel pag magpabook. Ito yung single bed na good for one. So, yung room amenities nito is nasa details ito. Yung single bed, good for one. Then, hindi siya available sa extra bed. Good for one lang talaga. Pero may chair siya. Tapos may private CR, clean linen, then toiletries. So, meron din TV ito mga brad. Yan o. Then, free wifi na po to. Sa Netflix is yung account nyo na po. Pwede mag Netflix sa account nyo.
So, meron naman ditong good for 2. Itong standard room. Yan o. Na queen size bed. So, ang size nito is 16. Then, pay at the hotel do. Then, pwede rin siyang refundable. Ito yung size niya. May private CR. Clean linen. Then, toiletries at yung, syempre, wifi. So, may electric kettle na rin po ang pinoprovide. Then, amenities na shampoo, then tissue, mayroon ganun po. Then may chair, TV, mahilig kayo mag-TV or Netflix. So yung price nito is 1,582 pero may discount pa po yan. Not may discount po lagi yan, hindi pa siya yung totally discounted. So every booking is may discount po yung up to 20%. Ito naman yung family room na good for 4 adult. Pwede kayong mag-add ng extra bed. Okay. Charge po ng extra bed natin is 500. Then, yung bata po is free po yun, yung 1 to 8 years old. Pwede pong mag-add dito ng yun, additional bed. Same lang amenities niya. May free wifi, TV, then air conditioned room. Tsaka may private CR. Ano. So may chair din, then electric kettle, then may mini ref. So pwede maglagay ng food. Ito. Price nito is 2,200. Then meron sa baba is yung refundable 2,400. Pero may discount pa po yan. Hindi pa po yan yung exact price mga brad, mga sir. So before mag-book, may discount pa po yan na bibigay po namin. Ang rating niya is naka 4.3. Yan, so medyo mataas po yan. Then ang check-in time natin is before 2 PM to 12 noon. So kung hindi kayo makarating ng before 2 PM, okay lang naman po. Basta may kahit late check-in kayo mga 3, 8, ganoon, 8 PM. Pero ang check-out nyo pa rin is 12 noon, 12 PM. Okay, so paano naman po mag-book? So message nyo kami dito sa aming FB page, Reddoorz by Travelers. Yan, no? So lalagay ko na lang yung link sa baba. Then pwede kayo mag-message, then magpa-receive ng, ay magpa-reserve ng room. So kahit ibang branch naman na kami din po nagbo-book. So yun lang po.